Top ten pinakasikat na mag-ex sa showbiz. Liza Soberano and Enrique Gil. Nagkarelasyon sina Liza at Enrique noong twenty fourteen at inamin ito sa publiko noong twenty seventeen. Ibinunyag ni Liza na naghiwalay sila noong October twenty twenty-two. Barbie Forteza and Jak Roberto. Bagamat tahimik ang kanilang hiwalayan, maraming sumubaybay sa kanilang love story bago ito nagtapos. Heart Evangelista and Jericho Rosales. Naging ideal couple para sa fans pero nauwi rin sa breakup dahil sa personal at family reasons. Kim Chiu and Gerald Anderson. Nag-umpisa ang pag-iibigan sa P B B, sila ang original Kemeral love team na naging real-life couple rin. Angel Locsin and Luis Manzano. Matagal na naging couple at maraming beses nagbalikan pero sa huli tuluyan ang naghiwalay. Angelica Panganiban and Carlo Aquino. Matagal na magkakilala at nagkarelasyon pero kahit nagkaroon ng second chance, hindi rin nagtagal. Bea Alonzo and Gerald Anderson. Naging laman ng headlines sa kanilang breakup dahil sa issue ng ghosting at third party. James Reid and Nadine Lustre. Nagsimula bilang love team, nauwi sa tunay na relasyon, naghiwalay noong twenty twenty ngunit nanatiling civil sa isa't isa. Kathryn Bernardo and Daniel Padilla. eleven years ang itinagal ng relasyon ng Kathniel, isa sa pinakamasakit at pinag-usapang hiwalayan sa bagong henerasyon ng showbiz. Dingdong Dantes and Karylle. Matagal na naging magkasintahan ngunit nauwi sa hiwalayan at umano'y third party na si Marian Rivera ang naging dahilan.